Roma chapter 9 verse 1 up to 16. Sinasabi ko ang katotohanan na kay Kristo, na hindi ako nagsisinungaling, na ako'y sinasaksihan ng aking budhi sa Espiritu Santo, na mayroon akong malaking kalungkutan at walang tigil na karamdaman sa aking puso. Sapagkat ako'y makapagnanasa na ako man ay tinakwil mula kay Kristo dahil sa aking mga kapatid, na aking mga kamag-anak ayon sa laman. Na pawang mga Israelita na sa kanila ang pagkakupkop at ang kaluwalhatian at ang mga tipan at ang pagbibigay ng kautusan at ang paglilingkod sa Diyos at ang mga kapangakuan. Nasa kanila ang mga magulang at sa kanila mula ang Kristo ayon sa laman, na siyang lalo sa lahat, Diyos na maluwalhati magpakailanman siya nawa. Datapwat hindi sa ang salita ng Diyos ay nauwi sa wala, sapagkat hindi ang lahat ng buhat Israel ay mga taga-Israel, ni sapagkat sila'y binhi ni Abraham ay mga anak na silang lahat, kundi kay Isaac tatawagin ang iyong binhi. Sa mangkatuwid ay hindi mga anak sa laman ang mga anak ng Diyos, kundi ang mga anak sa pangako siyang ibibilang na isang binhi. Sapagkat ito ang salita ng pangako. Ayon sa panahong ito ay paririto ako at magkakaroon si Sara ng isang anak na lalaki. At hindi lamang gayon, kundi nang ipaglihi na ni Rebeka sa pamamagitan ng isa. Ito nga ay ng ating ama na si Isaac. Sapagkat ang mga anak ng hindi pa ipinanganganak at hindi pa nagsisigawa na anumang mabuti o masama, upang ang layo ng Diyos ay mamalagi alinsunod sa pagkahirap na hindi sa magawa kundi doon sa tumatawag. Ay sinabi sa kanya, ang panganay ay maglilingkod sa bunso, gaya na nasusulat. Si Jacob ay inibig ko, datapwat si Esau ay aking kinapuotan. Ano nga ang ating sasabihin? Mayroon baga kayong kalikuan sa Diyos? Huwag nawang mangyari. Sapagkat sinabi niya kay Moises, ako'y maaawa sa aking kinaawaan, at ako'y mahahabag sa aking kinahahabagan. Kaya nga hindi sa may ibig, ni hindi sa tumatakbo, kundi sa Diyos na naaawa. Amen.